Ito ang pinakamalupit na paraan para parusahan ang isang kriminal. Una, itinulak siya sa loob ng isang espesyal na bakal na tubo. Pagkatapos, isinara ng mahigpit ang pinto ng bakal. Sumunod, dumating ang isang propesyonal na medical team. Dala nila ang isang igat. Sa eksenang ito, halatang nagulat ang kriminal dahil alam niya hindi ito basta-bastang igat. Isa itong mabangis na nilalang na lumaki sa batuhan. Habang iniisip niya ito, gusto na lang niyang pumiglas. Pero hindi niya inakala na may hawak na extension tool ang doktor at isusubo ito sa kanya. Natakot ang kriminal. Pero para sa doktor, madali lang ito. Hinawakan lang niya ang ilong ng kriminal. At nang hindi na ito makahinga, napilitan itong bumuka ang bibig. Kaya agad na ipinasok ang tool. Kinuha ng doktor ang isang makapal at mahabang tubo. Kahit maawa pa ang mukha ng kriminal, hindi siya kinonsidera ng doktor. Itinulak pa rin niya ng tuloy-tuloy ang tubo. Buti na lang at may proteksyon ang loob. Hanggang sa makarating ang tubo sa tiyan ng kriminal. Ito ang proseso ng paghahanda. Pagkatapos, inanyayahan ang mga igat na 3 araw nang hindi pinapakain. Dahan-dahang binuksan ng doktor ang pinto. Agad lumangoy palabas ang mga igat, parang hangin ng bilis. At sa gulat ng lahat, bigla itong pumasok sa katawan ng kriminal. Nang makita ito ng doktor, umalis siya ng may ngiti sa labi. Alam niya ang kapangyarihan ng igat. Nang imulat ng kriminal ang kanyang mga mata sa kabilang dulo ng tubo, doon din nagtapos ang kanyang buhay. Kaya tandaan, huwag kang lalaban sa batas.